Hello mga bata! Maayos po ba ang lahat sa inyo? Masaya po ako nandito ngayon kasama ninyo. At sa mga hindi po nakakilala sa akin, ako po si Teacher Giselle. Nandito tayo ngayon at magkakasama para sa panibagong C B C Online class sa inyong tahanan na may temang Kilalanin ang Kalaban. Alam mo na sa anumang laro, para manalo sa laro ng ating buhay at sa ating hinaharap, at para makamit ang buhay na walang hanggan ng kaligtasan, meron tayong mga kalaban na kailangan nating mapagtagumpayan sa laro ng hinaharap. Alam mo ba kung sino ang mga kalaban? Opo, ito ay walang iba kundi ang ating sarili, ang mundo, at ang masama. May mga ilang tanong ako sa iyo. Sino na sa inyo ang naglaro ng hilahan? Hmm? Nanalo ba o natalo ang iyong mga kakampi? Sino ang nanalo sa larong ito? Tama po. Ang nanalong team ay yung pinakamalakas. Sa laro ng hinaharap ay walang pinagkaiba. Mananalo din ang pinakamalakas. At tatanggapin mo bang manalo ang mga kalaban? Alam na natin na sa isang laro, hindi natin dapat hayaan ang ating sarili na madistract ng anumang bagay. Dahil anumang distraction ay maaaring magpatalo sa buong laro. Tulad na lamang sa nangyari kay Mabel. Nasa gitna ng isang laro ay nakarinig ng tunog ng ice cream na dumaan sa kalye. Tumakbo siya para sabihin sa kanyang mama na bumili ng isa para sa kanya. At nang bumalik siya ay nawalan na siya ng pagkakataong manalo at natalo sa laro. Sa laro ng tug of war o hilahan ay mayroong magkabilaang team. Nagsimula ang labanan upang makita kung sino ang pinakamalakas. Sa laro ng hinaharap ay mayroon din tayong mga kalaban. Sila ay ang ating sarili, ang mundo, at ang masama. Ano ang naaalala mo sa mga natutunan na natin tungkol sa mga ito?
Parang kakaibang marinig na ang isa sa mga kalaban natin ay ang ating sarili, di po ba? Pero tama po ito dahil ang ating sarili ay nabubuhay sa ating puso at ang ating puso ay madaya. Ito ay palagi magsasalita sa atin, sa ating pakiramdam na hindi nakalulugod sa Diyos. Dahil ang puso ay hindi gustong sumunod sa mga patakaran. Ang mundo ay isang kalaban din sa laro ng hinaharap dahil ang mundo ay kumakatawan sa mga bagay na nakikita natin at naglalagay ng pagnanasa sa ating kaluluwa na kabaligtaran sa kalooban ng Diyos. Sa makatuwid, kailangan natin maging maingat sa lahat ng bagay na ipinapakita sa atin ng mundo, tulad ng mga sayaw, mga kanta, ng mga, ng may mga masamang salita, T V, internet, social network, dahil kadalasan ito ay mukhang maganda, pero hindi naman talaga. Sino sa inyo ang sinabihan na ng isang bagay na dapat mong gawin o di kaya nakita mo ito sa internet? Ginawa mo iyon at naging masama siya para sa'yo. Hmm? Ang masama din ay ang ating kalaban dahil nagkaroon na siya ng pagkakataong makapunta sa dulo ng laro ng hinaharap. Pero nawala ang pagkakataong ito sa pamamagitan ng hindi niya pagpili sa Diyos bilang una sa kanyang buhay. Kaya ginagawa niya ang lahat para hindi rin tayo makarating sa dulo ng laro at hindi maabot ang pinakamataas na premyo. Kaya marami tayong nakikita na nangyayaring masamang bagay sa mundo. Napakaraming tao ang gumagawa ng masama dahil sinusunod nila ang masama, dahil nakatira sila sa kaharian ng kasamaan. Ngayong alam na natin ang mga kalaban sa laro ng hinaharap, kailangan nating malaman kung paano natin sila tatalunin. Maaari bang sabihin sa akin ng sinuman kung paano nga ba? Ang sagot dito ay nasa manual sa Biblia. Sa aklat ng Mateo chapter seven verse twenty-one. At ganito ang sabi, hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga taong sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit.
Ang sekreto para pagtagumpayan ang lahat ng ating kalaban ay hindi gawin ang kalooban ng ating sarili, ng mundo at ng masama, kundi ang Ama na siyang may-ari ng laro ng hinaharap. Kung sa lahat ng ating pinipili at pag-uugali ay inuuna nating sumunod sa kanyang kalooban, tayo ay mas magiging malakas at makakamit ang mas malaking gantimpala, at iyon ay ang ating kaligtasan. Pero ngayon, tayo ay manalangin upang ang ating Ama, ang ating Diyos ay ibigay sa atin ang mga kondisyon na kailangan natin para magtagumpay sa lahat ng kalaban natin. Kaya kung maaari, pwede mong ipikit ang iyong mga mata at ilagay mo ang iyong kamay sa puso dahil ngayon ay mananalangin tayo. Panginoong Diyos, ngayon sa pangalan ni Kristo Jesus, Panginoon, lumalapit po kami sa iyong dakilang presensya para hingiin, Panginoon, ang mga bagay na dapat namin gamitin sa oras na uh, makipaglaban kami sa mga kalaban namin. Dahil alam po namin na sa laro ng hinaharap ay meron kami tatlong kalaban at ito nga ang aming sarili, ang mundo at ang masama. Pero Panginoong Diyos, ngayon, lumalapit kami sa iyo para hingiin yung lakas mo. Dahil Panginoon, kailangan namin na mas maging malakas para manalo sa larong ito. At ang sekreto, Panginoon, para mas maging malakas is hindi sundin ang aming kalooban, ngunit sundin ang kalooban mo. Kaya Panginoong Diyos, tulungan mo kami sa lahat ng oras na hindi uh, magpa-distract sa mga bagay na nakikita namin sa mundo. Ngunit Panginoon, mag, uh, ibigay lang namin yung atensyon namin o mag-focus lang kami sa mga bagay na meron sa'yo, sa mga bagay na ino-offer mo para uh, makaabot kami, para makapunta kami sa dulo ng laro ng hinaharap. At ito ay uh, para makamit din namin, Panginoong Diyos, yung, yung kaligtasan, yung kaligtasan dahil ito, Panginoon, yung pinakamalaking premyo na matanggap ng bawat isa sa amin balang araw. Ito po yung aming panalangin. Isinusuko na po namin ang lahat sa iyong kamay. Pinapasalamatan ka po namin sa lahat, Panginoong Diyos. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, sabihin niyo mga bata, Amen. Ngayon naman ay maglaro tayo. Tawagin mo kung sino ang kasama mo dyan ngayon. At kailangan mong ihanda ang daan. At maaaring gamitin ang chalk, ang tuway o papel. Basta ang mahalaga ay may mga kurba ang daan na ito. Maglagay ng ilang mga hadlang tulad ng karton, mga bagay na hindi nakakasakit, at ito ay kakatawan sa mga kalaban.
At gumuhit din ng mga pang-araw-araw na sitwasyon ng sarili, ng mundo at ng masama na nagdidistract sa atin upang matalo tayo at ilagay sa gitna ng daan kasama ng mga humahadlang. Para mas mahirapan kang dumaan sa daang ito, kakailanganin mong hawakan ng kutsara upang balansehin ang isang maliit na bola ng papel habang dumadaan sa daang ito. Ang bolang ito ay kumakatawan sa pinakamalaking papremyo at ito ay ang ating kaligtasan. Ibigay ang panimulang signal at ang lahat ay magsisimulang maglakad. Subukang panatilihin ang maliit na bola sa kutsara. Kapag nahulog ang bola, ay kailangan na nilang umalis sa laro. At ang bata na unang dumating sa dulo ng ruta ay ang mananalo. Pagkatapos ay maaari mong kunin ang pagkakataong ito na sabihin na kung paano na maging maingat ka na hindi mahulog ang bola at protektahan pa nga ito hanggang dulo ng laro mula sa lahat ng bagay ay sinusubukang hadlangan ka sa daan sa parehong paraan, ay dapat na maging maingat din tayo sa ating buhay kasama ang Diyos. Kapag lalakad tayo sa, sa tamang landas at nag-iingat sa lahat ng oras, makakaiwas tayo sa mga bitag at mga kalaban. Ito ay ang magdadala sa atin sa buhay na walang hanggang kaligtasan. Kapag inuuna natin gawin ang kalooban ng Ama, hindi niya tayo hahayaang magulat dahil magiging malakas tayo laban sa ating sarili, sa mundo, at sa masama. Dapat matuto lang tayo sa salita ng Diyos. Dito po natatapos ang ating klase. Pero magkikita-kita pa tayo muli sa ating susunod na C B C Online class sa inyong tahanan. Hihintayin ko kayo dito. Okay po ba? Pagpalain kayong lahat ng Diyos at hanggang sa muli mga bata. Paalam po!